Wala nang tigil po etong si Harry Roque. Alam niya kasi na makakaligtas lang siya sa pagkakaaresto at pagkakakulong kung sakali nga na maging presidente na ang kanyang idolo na si Sara Duterte. Yun lang yun. Desperado ka na daw, Mr. Harry Roque. At yung kanyang banat sa nasa Malacanang, matindi na, malala na po talaga. Na andyan na kuno ay magparehab na ang nasa Malacanang at kailangan ng si Sara Duterte ang umupo bilang presidente. Talaga po ba? Hindi kayo nahihiya? <laughs> Hindi kayo pinangingilabutan? Gusto niyo po upuin yung isang tao, yung vice presidente na dapat nga ay tanggalin sa pagkabise dahil sa kanyang mga kawalanghiyaan sa ating gobyerno at sa ating bansa. Talaga lang. Dito sa puntong ito, naisip ko tuloy na yung mga ganitong sitwasyon, sina Harry Roque, sina Maharlika, sila talaga ang salot eh. Sila talaga ang panggulo ng ating bansa. Tignan niyo naman yung mga pananalita niyang mga yan. Noong mga panahon na tayo ay nasa panig ni Atty. Leni Robredo, natural hanggang ngayon, pero wala tayong malala na banat kasing lala na itong kay Harry Roque ng mga BBM supporters kay Atty. Leni Robredo. Siguro yung mga fake news, oo, pero eto kasi isang personalidad, isang Harry Roque ang below the belt. At tahasan talaga yung pag-akusa sa nasa Malacanang. Sa tingin mo, hindi ka papalagan ng Malacanang? Sa tingin mo, sa ngayon ay hindi kumikilos ang Malacanang para ikaw ay tugisin na talaga? Naku, bubulaga ka na lang, mabubulaga ka na lang sa ginagawa mo. Eto ngayon, naniniwala daw itong si Harry Roque nga na dapat ay dumaan sa rehabilitasyon si PBBM. Itigil mo na daw ang party-party, singhot, Sus Mariose, pumasok ka na daw sa rehab, ibigay ang pamumuno kay Sara Duterte. Talaga ba? <laughs> Diyos ko, napaka-obvious. Sana kumilos kayo, daanin niyo sa tamang proseso kung gusto niyo tanggalin si PBBM or ang nasa Malacanang. Pero yung ganito na ipagsisigawan mo sa social media, Mr. Harry Roque, ganyan ka naka-cheap, ganyan ka naka-sleazy, ganyan ka nakababa. Oh, tapos, sa mga darating na panahon, sa mga darating na araw, lalo ka pang malulugmok, lalo pang magiging cheap ang mga tirada at banat mo. Bakit ika mo? Desperado ka na kasi. Yung mga ganyan ay napakaliwanag na move ng isang desperadong tao. Nakakaawa ka.